Ayan mga ka-wonder. O, di ba? Kahapon lang nag-ayos tayo pero sabay-sabay yung delivery natin. Kaya tingnan nyo naman yung store natin. <laughs> O, di ba? Nagsabay-sabay kasi yung delivery natin ngayong Sabado. Ayan. O, di ba? Tingnan nyo naman yung loob. <laughs> Halika na. Excuse me, nak. Excuse me, Bibi Emmanuel. Ay, ito pala. Excuse me, Wonder Daddy.
Ay, sorry.
Ayan, oh. Kasi nagsabay-sabay siya.
Puno.
Kaya punong-puno yung store natin, oh. Nag-aayos. O, di ba?
Wholesale and retail.
Oh, sabay-sabay kasi siya. Kaya yun punong-puno.
Mayroon pa rin sa taas ito, Bi, oh.
Kasi, oh, yung ano yan, malalaking gatas dyan sa taas. O, di ba? Ito na. Hindi na naman sila magkanda ugaga kung paano ayusin <laughs> yung store natin kasi. O, tingnan nyo naman kasi. <laughs> Kahapon, ang luwag-luwag niyan. O, tapos ngayon, dikit-dikit na naman.
Talaga. Tapos, sabi niyan is,
Di parang kailangan ko pa ng isang CCTV dito pag ano.
Hansel?
Oo nga.
No?
Oo.
Kasi ito blind spot nito eh. Tapos ilaw.
Mm.
Tsaka isang ilaw dito.
Bawasan mo to.
Kahit yung ano lang, yung maliit lang yung watts.
Ayan.
Para hindi masyado eh.
Ayan mga ka-wonder, o diba? Pawisan na sila kakaayos. Na ano na naman sila kung paano ayusin yung mga stock natin.
5 watts lang, pwede na.
<laughs> O yan.
Ano pa? Tapos,
Tapos, ano dyan?
Hindi, sa taas daw
Ito siguro yung ano. Asan ba?
Wafer.
Hansel?
Wala nang bingo dyan, di ba?
Ha?
Bingo. Yun lang. Ano kasunod?
Anong kasunod niyan?
Fudge bar?
Fuji Bar? Ito oh, Wafrets.
Ito? Wafer. Wafrets.
O, dalawang Wafrets magkatabi yan.
Yes.
O, di ba mga ka-wonder? Ang sarap tignan.
Ito pa yung ang harod.
Kung ganito.
Okay na yata, Abi. Okay na, sir?
Okay na, sir? Oh, ang galing ano, may, ano po kayo, di ba? Nestle product?
Yes, ma'am.
Oh, Nestle product sila, sir. Natutuwa ako kasi may pa-promo sila. Pwede bang ano, i-vlog to? Okay. Siyempre, Nestle product yan eh. <laughs> Ayan mga ka-wonder, oh, kasi, oh, free nila, be.
Ano yan, pre?
Nakakatuwa.
Ah.
Oh, yan. Ay, be, ay, ako pala. Sige, hawakan mo, be. Ituloy mo na.
Ano?
I-check ko, di ba?
Paano mo maticheck eh, nagbaklas-baklas na?
Hindi.
Ito yung may ano yun, sir, may
Ano to? Pahiram, sir, ng ballpen mo, sir.
sige po, ma'am. Sunod-sunod na po yun, ma'am.
I-ano mo na siya, be.
Bali, ito po yung ano, ma'am, yung
Ay, Nescafe Classics na 46 grams.
one box, ma'am.
Iman!
Ito. Tapos, Nescafe Classic Pack, 23
23 grams.
O, gamitin ko yung cellphone isa,
grams. Asan yun?
Yung kasunod niya, ma'am.
mamaya.
Ito.
Opo, opo, opo.
Wait lang.
Ah. Tapos, miss, ano, ilang grams to? 33 grams.
33 grams, ma'am. Yung sunod niyo po.
Ito din? 300 grams.
300 grams yan, ma'am. Yung yan po, sa baba. 300 grams.
Ito.
Bear Brand, opo.
Yung 680.
Ito, ma'am. Yung 600.
O, yan ang mga ka-wonder. Mamaya na lang po ulit. No? Kasi nag-ayos pa lang sila dito.
Tapos din yun, ma'am. Ang ano niya lang, anong grams po yan, ma'am?
30, 33 grams.
Ayun po yung stock, ma'am.
Ito.
Opo.